Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. At ang pag-uusapan po natin ngayon sa salita ng Diyos, ito po. Ito ang ating topic, ito ang ating title, Kaya huwag kayong humatol nang wala sa takdang panahon. Kayo ba'y excited na mapag-aralan natin ito? Kayo po'y welcome kung kayo bago no ho. Samahan niyo po ako sa ganitong pag-aaral at marami tayong matututunan sa ganitong mga talakayan patungkol po sa pananampalataya. Bakit po? Napakaganda na tayo ay matuto sa aral at turo ni Kristo nang sa ganun, alam natin yung mga bagay na pamamaraan ng Diyos. Bakit po? Kung wala tayong alam sa pamamaraan ng Diyos, eh, katulad nito, hatol ka ng hatol. Baka ikaw pa ang mahatulan ng Diyos. Kasi po, kapag humahatol ka, na sinasabi dito, nang wala sa takdang panahon, ay baka ikaw ang mahatulan. Ano? Kaya sa araw na ito, patuloy tayong magsaliksik at mag-aral ng salita ng Diyos. Basahin natin ang unang Korinto 4:5 sa mga sulat po ni Apostol Pablo, kaya huwag kayong humatol nang wala sa takdang panahon. Hintayin ninyo ang pagbabalik ng Panginoon. Pagdating niya, ilalantad niya ang lahat ng mga sekreto at motibo ng bawat isa. At sa panahong iyon, tatanggapin ng bawat isa ang papuring mula sa Diyos na ayon sa kanyang ginawa. O, di ba? Napakaganda. So, kailangan meron tayong ginagawang kabutihan. At yun ang magiging reward ng mga taong nagpapasakop sa kalooban ng Diyos. At ngayon po, balik po tayo sa ating title. Kaya ho ito ang ating naging topic ngayon. Ano ho? At ako po ay gusto kong ilinaw yung mga komentong ito. Ano ho? Ito ang mga komento na kung saan ay para sa lahat na ano ho, i-general ko ito. At ako'y nalulungkot sa ganitong nagkomento, ano ho. Hindi lang para sa kanya, para sa iyo, para sa akin, para sa lahat ito. Kasi kung ganito ang magiging kaisipan natin, ano po, ay nakakatakot po pag dumating yung kahatulan ng Panginoon na kung saan ay humahatol ka sa walang takdang panahon, eh para kang Diyos na rin na humahatol, ano. Hayaan natin na ang Panginoon ang humatol. Kasi nga, sinasabi ng kasulatan, haharap tayo sa hukuman ni Kristo. At bago ko basahin yun, basahin muna natin ito. At ito yung gusto kong ilinaw sa mga taong sumusubaybay, nakikinig dito. Ano? Basahin natin. Alam naman natin na sumusunod sa Diyos ang mga apostol ng ating Panginoon. Sila'y gumagawa ng mabuti at ganun din ang itinuturo nila sa mga tao. Isa si Judas na gumagawa ng mabuti, na nangangaral, nagpapagaling ng may sakit, Nakakapagpalayas ng masamang espiritu. Sa madaling salita, gusto kong sabihin na si Judas ay nakakagawa siya ng mabuti gaya ng sinasabi ninyo. Tanong, kapatid, naligtas ba si Judas dahil sa mga mabubuting gawang niyang iyon? Hindi. Hindi siya naligtas kahit nakagawa siya ng kabutihan dahil. So bago natin ituloy yung dahil, kasi may karugtong pa itong komento niya, nais ko lang ibalik itong kanyang sinasabi, na merong paghatol. Yun ang sinasabi ko, huwag basta hahatol. Ulitin ko ang kanyang sinasabi. Sabi niya, tanong kapatid. O, siya nagtanong. Kung kanino man ito, hindi mo na kita binibigyan ng emphasize kasi baka hindi lang ikaw ang ganito na merong kaisipan. Na sinasabi dito, tanong kapatid, naligtas ba si Judas dahil sa mga mabubuting gawa niyang iyon? Hindi. Yan. Emphatic. <laughs> Talagang pinagdidiinan na si Judas Iscariote ay hindi naligtas. Ba't ka humahatol? Ay hindi naman ikaw Diyos para hatulan na talagang hindi naligtas si Judas. Eh, hindi pa nga humaharap tayo sa hukuman ni Kristo para hatulan mo si Judas na hindi siya ligtas. Oh, di ba? Parang sinasabi mo rin, yung salitang mabuting gawa, di ba't ang Diyos ay gumawa ng mabuti? Yung kabutihang ginawa ng Diyos, nagpadala siya ng kanyang bugtong na anak para yung kanyang anak ang maihandog yung buhay ng anak niya para pantubos sa kasalanan ng tao. Di ba't isang mabagay na mabuting ginawa yun ng Diyos para sa iyo, para sa akin? Hindi mo ka naiintindihan yun? Kasi nga, ang salitang mabuting gawa sa Diyos nagmumula. Eh ngayon, kaya kaibigan, kung ganito ang inyong mga paniniwala at pag-iisip na humahatol kayo sa wala sa takdang panahon, kaya nga sabi nga dito, no, balikan natin yung talata na binasa ko. Huwag kayong humatol nang wala sa takdang panahon. Eh bakit ka humahatol? Hindi pa ho panahon na ang paghatol ni Kristo. Tapos sasabihin nitong mga nagkomento na si Judas Iscariote daw, kahit siya gumagawa ng mabuti, hindi daw siya naligtas. Yan, ang tindi, kinapital letter niya. Hindi. Emphatic, hindi. Abay ako, naaawa naman ako. Mahirap naman yung maparusahan talaga ng habang buhay doon sa sinasabing lawang apoy o impyerno. Diba? Ayaw nga ng Diyos na mapunta doon. Kaya titingnan natin, no, yung paghatol ninyo ay hindi mabuti yan. Kaya ang sinasabi dito, no, kaya huwag kayong humatol nang wala sa takdang panahon. Hintayin ninyo ang pagbabalik ng Panginoon.
Ay naku po. Pag ganito baga ang mga tao hindi maitutuwid ay katulad nito, no? Puro komento ng komento sa mga channel natin ay kayo ang mahahatulan kapag hindi kayo nagbago sa inyong mga maling kaisipan. Yan na nga po, malinaw naman po, nakasulat sa kasulatan. Huwag kayong humatol ng wala sa takdang panahon. Kasi may takdang panahon kung kailan tayo haharap kay Kristo. Kailan yun? Yan, hintayin ninyo ang pagbabalik ng Panginoon. Pagdating niya, ilalantad niya ang lahat ng mga sekreto at motibo ng bawat isa at sa panahong iyon, tatanggapin ng bawat isa ang papuring mula sa Diyos na ayon sa kanyang ginawa. O, di ba? Eh kung may ginawa kang kasamaan, ay talaga parurusahan ka. Eh pag gumawa ka ng kabutihan, abay may gantimpala ka. Kailan yan? Ay pag humarap na tayo kay Kristo. O basahin natin, kailan tayo harap? Ay di patunayan natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Siya po ang binigyan ng kapahayagang ito. O basahin natin. Ikalawang Korinto 5:10. Sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa. Mabuti man o masama. O di ba, nariyan yung salitang mabuti? Abay, gagantimpalaan ka, may ginawa kang kabutihan. Pero yung ginawa mong kasamaan, abay, may kahatulan yun. Kaya dapat diyan malaman natin, mayroon tinatawag na pagkabuhay na muli at doon mahaharap tayo kay Kristo. Kaya kaibigan, ano, ikinalulungkot ko, huwag ka basta humatol. Bagamat si Judas ay naghudas sa ating Panginoong Kristo, hahatulan mo na ba na siya hindi ligtas? Eh hindi pa nga naharap sa hukuman ni Kristo? O di ba? Eh kailan haharap tayo sa hukuman ni Kristo? Ang sinasabi ng kasulatan, balikan natin uli yun, no? Yan po. Kaya huwag kayong humatol ng wala sa takdang panahon, hintayin ninyo ang pagbabalik ng Panginoon. Ang ating Panginoon po ang hahatol. Siya ang magbibigay ng kahatulan kung ano mang ginawa ni Judas. Ay ba? Tapos sasabihin mo parang ikaw na ang humahatol kay Judas Iscariote. <laughs> Ano? Sasabihin mong hindi. Hindi siya naligtas kahit nakagawa siya ng kabutihan. Aba, maghulos dili ka, kaibigan. Ano? Kung sino ka man o sino man sa atin na ganito ang kaisipan. Maghulos dili tayo. Magkaroon tayo ng pagbabago sa maling kaisipan na huwag basta-basta hahatol. Tama po ba? Ngayon, itong mga bagay na ito, ililinaw ko pa sa inyo. Sabi pa dito, no? Roma 2:16. At ayon sa magandang balita na itinuturo ko, ang konsensya ay pagbabatayan din sa araw na hahatulan ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo ang lahat ng lihim ng mga tao. Yan po. Kaya kung ikaw ay, ang motibo mo talaga ay Pumatay, gumawa ng kasamaan, ay talaga mahatulan ka. Bagamat si Judas ay nakagawa, yun po ang dahilan para hindi tayo magpadaya kay Satanas. Si Satanas po ay mandaraya. Kung alam lang ninyo, nadaya lang si Judas Iscariote ni Satanas. Di ba? Yun ang dapat yung malaman. Kaya nga kaibigan, ang pagbabatayan dito, yung konsensya mo. Eh di ba? Ang konsensya mo, paghatol ka agad, eh baka mahatulan ka. Pwede mo pang pagsisihan itong mga bagay nito hanggat nabubuhay ka. Kasi pag ikay namatay at mali ang iyong perception ng iyong kaisipan, mali ang iyong pananampalataya, mali ang iyong paniniwala, hindi sa aral at turo ni Kristo ang iyong sinundan, baka ikaw ang mahatulan. Kaya mag-ingat-ingat ka hanggat nabubuhay. May panahon pang magsisi sa maling paniniwala. Ngayon, itutuloy ko lang po ito, no? Sabi pa dito sa Roma 2:1, ngayon masasabi mong dapat lang hatulan ang mga taong ito dahil sa kanilang kasamaan, pero maging ikaw ay humahatol ng walang maidadahilan, sapagkat sa iyong paghatol sa iba ay hinahatulan mo rin ang iyong sarili dahil ginagawa mo rin ang mga bagay na iyon. O, nakita mo ba yung ibig sabihin dito, kaibigan? Kaya dito sa mga komento mo, no, nililinaw ko lang po, ang kasulatan ang magtutuwid sa atin. Eh hatol ka ng hatol. Yung sinasabi ni Apostol Pablo sa sulat sa Roma 2:1, ulitin ko po, ngayon masasabi mong dapat lang hatulan ang mga taong ito dahil sa kanilang kasamaan, pero maging ikaw na humahatol ay walang maidadahilan, sapagkat sa iyong paghatol sa iba ay hinahatulan mo rin ang iyong sarili dahil ginagawa mo rin ang mga bagay na iyon. Kaya kaibigan, huwag ka basta hahatol. Kasi nga po, wala pa yung paghatol ni Kristo. Dadating pa si Kristo para humarap tayo sa Kanya at pagdating niya, doon magaganap ang paghatol. Kung ligtas ba si Judas o hindi. Kay Jesus mo malalaman. Eh parang alam mo nang hindi ligtas si Judas eh. Di ba? Ikaw na ang nagbigay ng paghatol kay Judas Iscariote. Eh samantalang po dito ay haharap pa lang po tayo. Ano ho? O ngayon magpatuloy tayo sa pagbabasa. May ganito pa tayong mauunawaan sa mga kasulatan. Hebreo 4:13. Walang makapagtatago sa Diyos, nakikita niya at lantad sa paningin niya ang lahat at sa Kanya tayo mananagot. O di ba? Mananagot tayo sa Diyos. Ngayon, kung hindi mo alam ang pagsunod sa Diyos ay talagang mananagot ka. Kaya dapat dito, inaalam mo pa lang hanggat ikay nabubuhay. Ano ha? Kaya tamang-tama na huwag basta-basta tayo hahatol ng wala sa takdang panahon. No, kaibigan? O, di pa ha?
Gusto ko pang ilinaw ito sa iyo, mga talatang ito. Santiago 2:13, walang awang hahatulan ng Diyos ang hindi marunong maawa. O yan, balikan ko ang iyong komento. Hindi ka ba naaawa kay Judas Iscariote? Pinili na nga yan ng Diyos para sa kanyang kalalagayan, ano ho? Hindi ka ba naaawa? Eh si Jesucristo naaawa nga sa kanya kung tutuusin eh. Ayaw niyang mapahamak. Ngayon, nasa Panginoon Jesucristo ang desisyon. Malalaman mo sa kanya sa kanyang pagbabalik kung talagang hahatulan siya ng kaparusahan o tatanggapin niya yung buhay na walang hanggan. Doon natin malalaman. Huwag agad tayong mag-take advantage, huwag agad tayong mag-isip ng totoong matayog. Yun ang sinasabi ni Apostol Pablo sa higit na nararapat, kundi alamin natin kung ano yung kalooban ng Diyos. O, Panginoon, maliligtas ba si Judas sa kanyang kalalagayan, sa kanyang pagtatraidor? Eh malalaman mo yun sa pagbabalik ni Jesus. Ganun. Eh hahatol agad tayo nang walang sa takdang panahon. O, di ba? Parang hinatulan mo na rin ang iyong sarili. Yun ang sinasabi kanina. O ngayon, magpatuloy po tayo. So, malinaw po ba ito? Ulitin ko po itong talatang ito para maging malinaw sa ating lahat. Walang awang hahatulan ng Diyos ang hindi marunong maawa. Kaya kung hindi ka marunong maawa sa mga taong dapat kaawaan, ay hahatulan ka rin pala. Kasi hindi ka marunong maawa eh. Pero ang maawain sa kapwa ay hindi kailangang matakot sa oras ng paghatol. Ayan. Di ba napakaganda? Binibigyan tayo ng lakas ng loob na magkaroon tayo ng awa sa ating kapwa. Di ba? Kasi natututo tayong maawa at natatakot tayong mahatulan. Yun ang dapat niyong malaman. Kaya huwag basta-basta hatol, kaibigan. Ano? Doon sa mga sumusubaybay, nageget ba ninyo? Naunawaan ba ninyo? Kaya huwag kayo basta-basta ng hatol ng hatol sa iyong kapwa. O itong halimbawang ito ay isang bagay na matutunan natin sa Panginoon. Ngayon, magpatuloy pa tayo. Ano? Sa mga salita pa rin ng Panginoon, babasa pa rin po tayo sa Kawikaan 21:13. Ang hindi pumansin sa daing ng mahirap, kapag siya naman ay dumaing, ay walang lilingap. O, di ba? So, kailangan mo talaga gumawa ng mabuti. Ano, sa ibang salin nga, tingnan natin, anong meron dito? Ang nagtatakip ng kanyang mga pakinig sa daing ng dukha, siya naman ay dadaing, ngunit hindi didinggin. O, di ba? Mangyayari yung mga bagay na kung saan ay kahit ikaw ay humingi ng tulong sa panahon ng ikay nangangailangan, ay hindi ka tutulungan kasi nung panahon na may dumadaing sa iyo, hindi mo tinutulungan. Apay dadating ang panahon, hindi ka rin tutulungan. Ano ibig sabihin niyan? Kahit pala sa Panginoon, mangyayari yan sa iyo. Kahit humingi-humingi ka ng tulong sa Panginoon kasi hindi ka marunong maawa. Ay humatol ka ng ganito eh.
Eh baka si Judas pa humahaligtas pa yan kung tutuusin, kung maaawa ang Panginoon sa kanya. Nakita ba ninyo? Ito yung konsepto dito. O, di ba? Humihingi ng tawad, hindi mo patatawarin. Kaya dapat magpatawad ka rin. Yung mga ganong bagay, di ba? Sinasabi yan sa kasulatan. Okay, sa Mateo, puntahan natin yung Mateo na sinasabi ni Kristo sa, ito ay part ng panalangin, ano? Makikita natin dito ang sinasabi ni Jesus. Sapagkat kung ipapatawad niyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong amang nasa langit. O, di ba? O kalangitan. Ibig sabihin, kung nagpapatawad tayo sa ating kapwa, kung nagkasala ito, alam natin na tayo patatawarin ng amang nasa langit. Pero kung hindi ka magpatawad, ano mangyayari? Maaaring hindi ka rin patatawarin. Yun ang kasunod doon sa 15. Sabi dito, dadapwat kung hindi ninyo ipapatawad sa mga tao ang kasalanan, ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong amang inyong mga kasalanan. So, ibig sabihin, hindi rin patatawarin ang ating kasalanan. Kasi hindi ka marunong magpatawad. O, di ba? Kaya dito, ano, humingi ba ng tawad si Judas Iscariote sa kanyang ginawa? Di ba nagsisi naman din siya? Bagamat kahit siya ay nagbigti, pero sa panahong iyon, ay alam natin na ang motibo ni Judas, ang Diyos ang nakakaalam. Kaya ang Diyos ang nakakaalam kung siya ang hahatulan siya ba ng kaparusahan o ililigtas siya. Kaya huwag tayong humatol kay Judas Iscariote. Kaya kaibigan, sa komento mong ito, nagbigay linaw sa pamagitan ng kasulatan nang hindi ka rin mahatulan. At doon sa mga nakikinig dito, na ganito rin ang kaisipan, abay magbago-bago kayo. Baka kayo ang mahatulan. Ngayon, magpatuloy pa tayo. May mga talata pa tayong babasahin, ano ho. At gusto kong ituloy din ang kanyang komento pa dito sa kanyang komento at babasahin ko po, ano. At ito pa, sabi niya, ito yung kasunod na dahil. Dahil daw yung kaligtasan ay galing ito sa Diyos natin, hindi binabase sa mabuting gawa. At katulad nito, ang mindset niya ang layo doon sa konsepto ng Panginoon. Kasi nga, tamo ha, tingnan natin. Yung kaligtasan galing sa Diyos, tama ba? Yung ginagawang kaligtasan ng Diyos, di ba't mabubuting gawa ayun ng Diyos? Di ba't kabutihan ang ginawa sa atin? Di ba't mabuting gawa ng Diyos yun na ililigtas niya tayo? Kaya ang basihan doon sa kanyang kabutihang ginawa, maliligtas tayo. Para sa kanya, sabi dito, dahil ang kaligtasan ay galing ito sa Diyos. Tama, galing sa Diyos yung kanyang ginawang kabutihan. Tapos sasabihin niya, hindi binabase sa mabuting gawa. Ay naku po.
Iniligaw niya yung kanyang sariling pangunawa doon sa konsepto ng salitang mabuti. Tuloy pa natin. Tunay na pananampalataya, kapatid, ito'y may kalakip na mabubuting gawa. O tama naman. Tapos sabi mo hindi nakabase sa mabubuting gawa. Tapos nung sumunod na pangungusap mo, tunay na pananampalataya, kapatid, ito'y may kalakip na mabubuting gawa. Eh di tama. Tapos nung sinasabi mo, aalisin mo yung mabubuting gawa. Eh ang Diyos nga ang gumawa ng mabuting gawa. Tapos sinasabi mo dito, kalakip ng mabuting gawa. Hindi hiwalay ang mabuting gawa sa pananampalataya. Oh, nililito mo ang sarili mo. Hindi pala hiwalay ang mabuting gawa sa pananampalataya. Ang pananampalataya natin kay Kristo ang nagdudulot ng mabuting gawa. O di ba lalong tumibay? Tapos dito sa unang mong pangungusap, hindi nakabase ang mabubuting gawa. Tapos yung pananampalataya kay Kristo, nagdudulot ng mabubuting gawa. Ay, litong-lito kayo, ano? Yan ang sinasabi ko po sa inyo. Pag hindi nyo naintindihan ang kasulatan, na kung saan ay pinamamalianan nyo, tapos biglang itutuwid, parang ganito ang nangyari eh. Kaya yung salitang mabubuting gawa na nagdudulot, ay talagang nagbubuhat po muna sa Diyos ang mabubuting gawa. O, di ba? O aralin natin ang mga bagay na yan. Sa amin ng kasulatan, para magkaroon po tayo ng kaalaman pa, no? Basahin natin ito. Sa Mateo 5:7, mapalad ang mga maawain dahil kakaawaan sila ng Diyos. Ngayon, ang tanong ko po sa iyo, yung sa kay Judas, hindi ka ba naaawa sa kanya? Naku, parurusahan siya. Dapat ang panalangin nga natin, Panginoon, kung pagdating ng paghatol, eh kayo po ang nakakaalam ng kanilang puso, eh siyempre, sila ang magdidesisyon nun, hindi tayo. Mga kapatid, ano? Kaya sinasabi dito, mapalad ang mga maawain. Eh kung wala kang pusong maawain, humatol ka agad doon kay Judas, eh hindi ka kakaawaan. Kaya ang sinasabi dito, mapalad ang mga maawain dahil kakaawaan din sila ng Diyos. O di ba? Napakalinaw po. Kaya dapat tayo magkaroon ng awa sa ating kapwa. Magpatuloy pa tayo sa pagbabasa. Efeso 1:6. Purihin natin ang Diyos dahil sa kamangha-mangha niyang biyaya na ibinigay sa atin sa pamagitan ng kanyang minamahal na anak. O dito pinapakita, alin bang biyaya ang binigay ng Diyos? Di ba't yung kanyang anak? Yung kanyang minamahal na anak? Kaya dapat nating purihin ang Diyos. Magpasalamat tayo sa Panginoon. Mabuti yung kanyang ginawa na ibinigay yung kanyang anak para matubos tayo sa ating mga kasalanan. Tuloy natin. Para malaman mo na yung biyaya na ibinigay ng Diyos ay si Kristo, yung kanyang minamahal na anak.
Sa 7, sa pamagitan ng dugo ni Kristo, yung palang dugo ni Kristo nung nagkatawang tao, yung kanyang dugo, tinubos tayo. Na ibig sabihin ay pinatawad ang mga kasalanan natin. Yun ang reason. Di ba't mabuti yung ginawa ng Ama na yung kanyang anak napako sa krus, nabubuo yung kanyang dugo doon sa krus, nabuhos yung kanyang dugo. Yung palang ibig sabihin noon, para tayo ay tubusin sa ating kasalanan at mapatawad tayo sa ating kasalanan. Napakalaki ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Yun po yung napakalaking biyaya. Yung biyayang iyon, sino? Binigyan niya tayo ng karunungan at pangunawa. Ang biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos, yung kanyang anak. Di ba't napakalinaw? O tuloy natin sa 9. Para manawa natin ang kanyang lihim na plano na nais niyang matupad sa pamagitan ni Kristo. O yun. Hindi yung biyaya na tinutukoy pala si Kristo para matubos ang ating mga kasalanan. Nabayubay doon sa bundok ng Kalbaryo, napako sa krus, dumalo yung kanyang dugo, ayun pala ang pagtubos sa ating kasalanan, di ba? Namatay siya at muling binuhay ng Ama. Nang sa ganoon, yung mga sasampalataya kay Kristo, ganoon din ang mangyayari. Bubuhayin ka rin ng Ama. Nang sa ganoon, kamtan mo yung buhay na wala hanggan kung mayroon kang pananampalataya at may pag-ibig. Di ba? Yan ang dapat niyong malaman, mga kapatid. Kung itutuloy ko pa ito sa sulat po ng Unang Juan 4:19, umiibig tayo sa Diyos dahil siya ang unang umibig sa atin. O di ba? Paano ka gagawa ng kabutihan kung hindi ka umiibig sa Diyos? Yung pag-ibig ng Diyos ipinakita sa iyo dahil sa kanyang biyaya. Yung kabutihan na kanyang ginawa, nakita mo. Kaya gagawa ka ng kabutihan. Ano po? Kaya yung pag-ibig ng Diyos, naranasan natin. At yung pag-ibig ng Diyos na naranasan natin, matuto tayong umibig sa ating kapwa. Di ba? Kaya yung paghatol, huwag kayong basta hahatol. Yun ang sinasabi ko po sa inyo. Kaya kaibigan, maintindihan mo na yung mabubuting gawa na nagdudulot ng kabutihan o na mabuting gawa, eh talagang tama naman yan eh. Eh bakit sinabi mo pa dito sa unang pangungusap mo? Dahil ang kaligtasan ay galing ito sa Diyos. Tama. Yung kaligtasan, maliligtas tayo kung meron tayong pananampalataya sa Dios Ama at sa Anak. Tapos sasabihin mo, hindi binabase sa mabuting gawa. Ano yan? Niloko mo na ang sarili mo. Tapos nung sumampalataya kay Kristo, nagdudulot ng mabuting gawa.
Nakita ba ninyo? Ang mabuting gawa na ginawa ng Ama, ibinigay muna yung kanyang anak, dahil ito ang makakabuti sa atin, kahit mamatay ang kanyang anak doon sa krus, kahit dumaloy yung dugo doon sa krus, mapatawad lang ang kasalanan natin. Hindi ba't mabuting gawa yun ng Diyos? Hindi mo yung paniniwalaan? Tapos sinasabi mo, nung sumampalataya ka pa kay Kristo, nagdudulot ng mabubuting gawa. O di naroon pa rin po mabubuting gawa. So huwag mong sasabihin na hindi nakabase sa mabubuting gawa. At tapos, ito pang unang komento mo, ay hinatulan mo na. Ano? Humatol ka ng wala sa panahon. Ito ang kinalulungkot ko sa iyo. Na kung saan hinatulan mo si Judas na hindi siya ligtas. Hayaan natin ang Diyos ang humatol pagdating ng ating Panginoon Kristo, na ito ang sinasabi sa Banal na Kasulatan, na hayaan natin ang Panginoong Hesus ang humatol sa kanyang pagbabalik. O, babasahin ko po ano, para malinaw po sa ating lahat. Sa unang Korinto 4:5, kaya huwag kayong humatol nang wala sa takdang panahon. Hintayin ninyo ang pagbabalik ng Panginoon. Pagdating niya, ilalantad niya ang lahat ng mga sekreto at motibo ng bawat isa. At sa panahong iyon, tatanggapin ng bawat isa ang papuring mula sa Diyos na ayon sa kanyang ginawa. Malinaw po ba mga kapatid? So sana, naging malinaw ito sa ating lahat. Hindi dapat tayo magkaroon ng ganong kaisipan dito sa mga bawat komento, iwasan nating humatol nang hindi tayo mahatulan. So salamat po mga kapatid, at alam ko po ay itong bagay na itong nating napag-aralan, kaya huwag kayong humatol nang wala sa takdang panahon. Okay na po ba yun? So sana huwag kayong makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Like and comment po and subscribe at share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang sa muli po natin pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Amen.